Kung mapapansin ninyo, itong wall na to, metal stud siya, tapos hardieflex. Ayan, pero naka-tiles. Ang ginamit namin dito, ito yung binablog natin dati, yung pinapakita natin sa inyo, yung redifix.
Welcome back ulit sa ating munting YouTube channel. So medyo matagal tayong hindi nakapag-upload ng mga video gawa ng busy tayo last year. Marami tayong project na niraras. So ito yung first video natin ngayong taon sa channel natin. Ayan. So mapagpalang araw po sa ating lahat ng subscribers saka sa mga followers natin sa Facebook. So dito tayo ngayon sa Glorieta 3 mga kadigma. Magdi-demolish tayo ng project natin dito na ginawa last 6 years yata o 7 years. So samahan nyo kami mga kadigma, ito yung gagawin natin ngayon.
PangabuhiTV, halika, panoorin ang aming buhay, tara sumama.
So ayan, dito kami ngayon sa Glorieta 3. Ito muna yung project namin. Apat na itlog. Ayan yung panganay na itlog ko. <laughs> Ngalakal muna kami ngayon. Lugi yung mga project namin. Ayan, ito yung didemolish natin, Serenity. So nakapag-start na last year dito. Na-hold lang gawa ng pa-December na, nag-usiwaan yung ibang tao. Sama natin sila Kinit, Rooney, saka si Toto, saka si Gary. Yung scope of works natin dito, babalik natin to sa dating itsura niya bago ginawa ito. So tatanggalin natin yung flooring dito sa, yung tiles dito sa flooring. Yan yung mga interior niya. Yan yung mga tiles. Pa-pull out lahat ng mga basura. Yan yung mga electrical pipe. Tatanggalin din lahat yan. Yung magiging itsura ito, ganito na lang. Yan. So baklas lahat ng mga tiles dito. So ito, kung mapapansin ninyo, itong wall na to, metal stud siya, tapos hardieflex. Ayan, pero naka-tiles. Ang ginamit namin dito, ito yung binablog natin dati, yung pinapakita natin sa inyo, yung redifix. Ayan, so matibay din siya. Ayan, hindi siya basta-basta natatanggal. So ilang years na to?
Halos 6 years na yata kung maalala ko. So intact pa rin yung kapit ng tiles. Maayos pa rin. So doon sa mga nagtatanong pala doon sa previous vlog natin, sa mga nakapanood kung matibay yung kapit ng tiles sa redifix na pinapahid dito sa hardieflex. Ayan, ito siya, yung redifix na yon, tsaka ito yung hardieflex. So ito na, 6 years na, matibay pa rin. Ayan, hindi basta-basta natatanggal. So masuhan mo nga to. So gani. So kahit maso na walang nagkakalaglagan. Ayan. So ayan, patunay lang na matibay talaga yung kapit ng redifix mga kadigma. So yan, samahan niyo muna kami dito sa ating munting project na demolition. Ayan. So admin tayo ngayon. Admin muna, wala muna ng kontrata. Wala muna tayong subcon, puro admin. Ando tayo ng GBS. Ayan. So samahan niyo kami.
TV, halika, panoorin ang aming buhay, tara sumama. PangabuhiTV, halika, panoorin ang aming buhay, tara sumama. Halika, sama ka, tingnan ang aming buhay. PangabuhiTV, yan ang aming pangalan. Tara tingnan ang aming buhay. Habang nasa gitna ng trabaho, pati aming pinaghihirapan. Halika na, tingnan mo ang aming buhay. Habang nasa gitna ng aming pinaghihirapan, tara tingnan mo ang bawat detalye na makikita at masasaksihan. PangabuhiTV, yan ang aming pangalan. Tara tingnan naming buhay, aming pinaghihirapan. Pangabuhi, tara tingnan naming buhay, pati aming pinaghihirapan. PangabuhiTV, halika, panoorin ang aming buhay, tara sumama. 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 Halika, sama ka, tingnan ang aming buhay. PangabuhiTV, yan ang aming pangalan. Tara tingnan ang aming buhay. Habang nasa gitna ng trabaho, pati aming pinaghihirapan. Halika na, tingnan mo ang aming buhay. Habang nasa gitna ng aming pinaghihirapan, tara tingnan mo ang bawat detalye na makikita at masasaksihan. PangabuhiTV, yan ang aming pangalan. Tara tingnan naming buhay, aming pinaghihirapan. Pangabuhi, tara tingnan naming buhay, pati aming pinaghihirapan. PangabuhiTV, halika, panoorin ang aming buhay, tara sumama. PangabuhiTV, halika, panoorin ang aming buhay, tara sumama.